Oops, ganda no? Magandang umaga mga boss. Bagong hunt natin to. Naidala na natin sa shop. Issue is naitambay na daw dahil naubos na yung pera nila at pasensya. Pabalik-balik daw sa talyer. Ang problema, laging namamatay pag tumatakbo daw. Kaya yun, mula nung twenty seventeen hanggang ngayong taon, eh, nabili natin, wala pang kinse mil. Buo yung sasakyan, walang bulok. Alagang-alaga kasi maganda yung kanyang garahe. Ayan. Check natin yung kanyang mga fuel lines. Try natin siyang pandarin. Check natin yung fuel pump. Okay. Basic pa rin sa pagbili, ikutin yung makina bago bayaran o kaya bago mag-negotiate para alam natin kung umiikot ba yung makina niya. Ayun, binili natin ng gas. Binili natin ng gas kasi chinek namin may spark yung kanyang spark plugs. Tingnan nyo. Buong buo yan. Nagka-molds-molds na nga eh sa loob. Oh. Tingnan nyo yung mga door pads. Buo, naka-leather yan. Makinis ang pintura niya. Buong buo yung pintura niya, mamahalin to na klase. Talagang pulido yung pagkakagawa. Ilagay yung ating bato na panghawak ng cellphone para makita nyo paano pagkagawa. Ang gagawin ko dito is kukunin ko yung hose niya na galing sa tangke. Idedirekta natin na manggaling sa galon na may gasolina. Tsaka dadaan sa fuel pump, papasok ng carb para magkaroon ng supply yung ating carb para siya ay makatakbo. Ilagay nyo lang yung, yung return din, ipasok nyo dun sa isang galon. Basic lang yan. Kasi chinek na namin yung kanyang spark sa high tension wire is meron kulay blue. Ibig sabihin malakas pa yung kanyang kuryente. Aandar to pag may gasolina para kumpleto na yung kanyang materyales para makapagsunog. Yan. Lagay nyo yung, lagyan nyo ng filter. Huwag nyo kalimutan yung filter ha. Ang mangyayari dyan, galon, hose, fuel pump, filter, tapos yung filter na papunta ng carb para masala niya yung gasolina. Papasok ng carb para malinis. Bagong-bago yung carb nito mga boss. Wala pa kaming binili dyan. Maliban sa mga hose namin na nilagay, mga hose na tugas din. Pang testing lang yan.
Pabalik-balik na daw kasi sila sa talyer kaya hindi na nila napaayos. Medyo may kalayuan din sa syudad yung bahay nila, yung pinagkunan namin ito sa Batomelong. Medyo may kalayuan nga. Kaya ito din, wala ding brake. Tubo yung gamit namin pang tow. Tsaka nahirapan kami dun sa brake sa likod. Kasi kumagat na yung kanyang handbrake. Naka-handbrake siya nung nakapark tapos wala siyang gulong na apat. Naghanap pa kami ng gulong. Dinala namin ba-, pabalik sa city, pinaayos yung apat na gulong para safe natin siya na maitow pauwi dito sa shop ni Daddy. twelve twenty-one Zack Garage. Ito po ay dating twelve twenty-one Auto Wash and Service Center dito po sa downtown ng General Santos City sa Laurel East. Shout out sa mga nakakakilala ng shop na to. Talagang batikan na ang shop na to at kilala sa negosyong buy and sell mula noon hanggang ngayon. Balik tayo sa trabaho, boss. Huwag nyo kalimutan yung kanyang return na maibalik doon sa boss kasi, kasi talaga wala siyang return. five K pala to. five K yung carb natin, walang return. Diretso lang siya papunta sa tangke, walang labasan. Try nating paandarin kung talaga bang tutuloy siya kasi kumpleto na yun. Mayroon na tayong kuryente, may gasolina na. Tsaka may baterya tayong malakas. Malakas na baterya ang kailangan dito. Ito sa tingin ko hindi ito mahirap paandarin. Papers nito urig, maganda. Pero nung last twenty seventeen pa, since na last siya na ginamit, yung year na yun siya na-rehistro, hindi na siya na-update hanggang ngayon. So ayan, buo na tayo. Try na nating paandarin.
Okay. <laughs> Unclick, my man.
Share mo tong video ko pag nakaka-relate ka, pag narinig mo yung andar ng sasakyan na alam mong taon, ilang taon nang natutulog at maririnig mo sa unang pagkakataon. Iba talaga yung pakiramdam nun.
Ayos.
Yung unang andar niya, tulad na na lang ngayon. <laughs> Nakatawa Santa Claus. Sarap sa pakiramdam. Check natin yung kanyang magnet. Basic na pag-check.
Charging.
Malakas yung magnet niya, ibig sabihin may karga. Check natin yung usok. Uh, walang kausok-usok. Parang pangpinali ni Batang Quiapo yung tunog niya.
Malagitik yung tunog niya dito sa cellphone, pero sa actual na tunog niya talagang mapinong mapino yung andar niya. Time na para hanapin natin yung nagiging dahilan. Bakit kaya to namamatay-matay? Check natin yung mga fuel lines niya. Yung gasolina niya marami pa, na-drain namin halos kalahating container. Kaya ang ginawa ko, sinundan ko yung, yung hose niya na galing tangke na supply papunta doon sa itaas. At yun, boom, surprise! Ang dahilan ng lahat, napilipit na hose. Yan lang po ang simpleng dahilan. Simpleng dahilan lang kung bakit siya natutulog ng ilang taon. Malaki na rin ang kanilang nalugi. Hindi nahanap ng mekaniko. Natawa na lang si Master Mechanic Daddy nung pinakita ko ang dahilan ng lahat. Kaya dapat kung nagpapaayos kayo na hindi nyo kilala, bantayan nyo talaga yung unit. Baka sa pagtesting-testing kasi hindi ito lalabas agad. Lumalabas daw yung kanyang problema pag tumatakbo na. Finish na. Tapang ano. Kunting piga lang sa paa. Grabe yung pick up niya. Talagang maganda yung engine niya. Manual twelve valve four G thirteen. Please follow and subscribe mga boss kung nakarelate kayo sa video ko. Follow for more. Thank you, thank you. Maraming salamat po. Bye-bye and God bless.